Yo, what's up mga ka-vlog? So, welcome back to my YouTube channel. So, ngayong gabi is wala kaming magawang content. Is ito yung content namin. Naglalaba po siya ngayon. Yung my loves ko. Kasi wala na kaming masusuot sa susunod na araw or baka bukas mga ka-vlogs. Kaya yan po yung nilabhan niya, yung mga nasuot naming nakaraang araw. Yan po. So marunong po siya maglaba mga ka-vlogs, no? So ngayon lang ninyo nakita siya na maglaba. Kasi malakas yung tubig dito. You know? Tapos mingaw kasi gabi na. Tahimik. And then yung ginagawa ko dito ngayon mga vlog is ano lang ako, nagbi-video lang ako sa kanya. Tapos mamaya ako na naman yung magwaswas. So magwaswas kasi yung gilabhan mga ka-vlogs, no? So mora ni mo ang life diri update.
Buwan na imong shirt pa.
Yo kana lang. Eh, pahubad yung short ko tapos wala akong shirt ng iba. Paano na yan mga ka-vlogs? Diba? Wala akong shirt na iba. Tapos malaba na ito. So ano na yung susuotin ko? Oh. Minabuti niya yung paglaba mga ka-vlogs. So laba sa gabi. Yung gamit namin dito na sabon, ano, simple lang, yung powder lang. Yun po. No, ako dito is nag-video-video lang ako, no? Wala akong ibang ginagawa. So mamaya, magwaswas tayo.